<laughs> <laughs> hmm. <laughs> hmm. Tago lagi like ka anak. Ha? Huh? Susuy ka Mama katugon ko mama.

Ha! Mula! Mula! Harriet Lari Mula! Wah! Masih young, ugh! Mula, Mula, Mula! Hahaha! Magsi good afternoon na kasi mga viewers. Na guys, katugon po guys, ingon ni Papi guys. Ayan, good afternoon guys. So ngayon lang po muna kami mag-ehersisyo guys, mag sasayaw ngayong tanghali sa September 11, 2025. Good afternoon. So samahan niyo po kaming magsasayaw at mag-ehersisyo ngayong tanghali guys. Kasi kanina mga palangga, napakainit talaga. Iwan ko po kung bakit. So ngayon medyo malamig-lamig na po. So ayan. sa uh, Sagari na namin mag guys ni Papi. Ayan po si Papi, inaantok pa po. <laughs> ayan, good mo, good afternoon, good afternoon. Samahan niyo po kami mag-ehersisyo. Jesus, katugon ako ng anak ko. Churararar, Terin derendan iku singerin tererendan e ching ding ye cerer mugatani mu anak oy <laluan> bante namani ya kaki loy ching dang <laluan> ching ninggilin pore rangin dang terer ding ding dang pinangga pinangga ning mama parai gun parai ning mama

Um paregan, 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 Pinangga, pinangga ni mama. Papi, pinangga ni mama. Pinangga, pinangga ka ayo. Panangga, pinangga ni mama. Ipanangga, pinangga ni mama. Ipanangga, pinang. Okay, okay. Yan, magsi thank you kasi imong viewers na, magsi hello. And say good afternoon to you viewers na guys. Tapos na po kami nag ehersisyo guys. Ni Papi guys. Bye-bye. Happy Thursday.